Sa pagkakaalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Perch Star. Nagkaroon ng pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Perch Star na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanya ng listahan at nalubas naman po ito sa GAA at UA. Kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Perch Star ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon.
Grabe to.
Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong iginawad na Perch Star ay pinondohan mula sa National Expenditure Program
Grabe, no?
at popondong itinakda ng
Alam mo, nanggigigil ako eh.
<laughs> Yung mga perang tumatakbo sa kanila, no? Yung dumadaan lang.
Mapatagal na patagal ko pinanonood, nanggigigil ako. Yung kamay ko, gusto kong manuntok sa kanila eh. Kasi, how could you imagine there is so many Pilipino na namumroblema sa ospital ng pambayad ng ospital nung panahon ni Duterte.
Pangkain araw-araw.
Eh, ewan ko dito, this one, Zaldy Co naman. Di ba?
Bicameral Conference. Ayon po sa record. Ito pa po, meron pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million.
Wow.
2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Com Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, former Congressman Mitch Kaayon Uy.
NANI?
Noong taong 2021, nakilala ko sa isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan. Alam ko po birthday.
Eto na.
Na noon ay Yusek pa po ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagot ko naman na opo, pwede po.
Caloocan to Bulacan.
Bulacan.
NANI?
Well, nakapagdala nga sila sa Tarlac at Pampanga eh.
Imagine! My God! Ano to? Hindi tama to. Kung totoo tong sinasabi ni Henry Alcantara, hindi tama to, ha? Hindi tama to.
Unang taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Usec Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po.
Wow.
Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na.
Ano, magkano? 400?
400 million.
400 million pesos, then 10% sa GAA. So, ibig sabihin, ang nakuha niya is 41,100.
41 million and 100,000.
41 million 100. Laki, ah. Eh, kung nilaan mo na lang yan sa Caloocan. <laughs> Di ba?